Nagbigay ng kanyang personal na opinyon ang award-winning actor na si John Arcilla hinggil sa relasyon ng mga magulang at anak. Sa kanyang Facebook post, ipinaliwanag niya na ang pagtulong ng mga anak sa kanilang mga magulang na tumatanda ay hindi dapat ituring na utang na loob o obligasyon, kundi isang natural na tungkulin. Ayon kay Arcilla, mali ang mga salitang utang na loob at obligasyon kapag pinag-uusapan ang mga magulang na nagbigay sa atin ng buhay. Hindi naman talaga utang na loob o obligasyon ang pag-alaga sa mga tumatandang magulang dahil ito ay normal at natural na tungkulin ng mga anak, aniya. Inihalintulad niya ito sa mga responsibilidad ng mga magulang noong tayo ay bata pa, kung saan sila ang nag-alaga, nagbigay ng pagkain, nagbihis, at nag-aral sa atin. Tama naman na responsibilidad yon ng mga magulang sa walang muwang na mga anak, dagdag niya. Sa ganitong konteksto, ito rin daw ay responsibilidad ng mga anak na alagaan ang kanilang mga magulang na nagkakaedad na at hindi na kayang magtrabaho. Bilang mga tao, tayo ay tagapag-alaga at tagapagtaguyod ng mas mahina sa atin, maging ito ay hayop o kapwa-tao, lalo na kung ang ating mga magulang na ang nangangailangan ng tulong, pahayag ng aktor. Ngunit, nagbigay siya ng paglilinaw na may ibang sitwasyon kung saan maaaring maging komplikado ang ugnayan, lalo na kung ang mga magulang ay naging masama o hindi maganda ang pagtrato sa kanilang mga anak. Doon siguro magkakaroon ng iba't ibang pamantayan kung responsibilidad pa rin ba sila ng mga anak, wika niya. Maraming netizen ang sumang-ayon sa pananaw ni Arcilla, na nagpapakita ng suporta at pag-unawa sa kanyang mga sinabi. Ipinakita nito na ang ideya ng responsibilidad ng mga anak sa kanilang mga magulang ay isang mahalagang usapin na dapat pagtuunan ng pansin sa lipunan. Ang mga pahayag ni Arcilla ay nagsisilbing paalala sa lahat tungkol sa mga obligasyon at tungkulin ng pamilya sa isa't isa. Sa panahon ngayon, maraming tao ang nahaharap sa mga hamon ng buhay na maaaring maging hadlang sa kanilang kakayahang alagaan ang kanilang mga magulang. Gayunpaman, ang mensahe ni Arcilla ay nagtuturo ng halaga ng pamilya at ang natural na ugnayan na nararapat ipagpatuloy kahit na tayo ay tumatanda na. Sa kanyang post, ipinakita ni Arcilla na ang pag-aalaga sa mga magulang ay hindi lamang isang tungkulin kundi isang pagkakataon na ipakita ang pagmamahal at pasasalamat sa kanilang mga sakripisyo. Ang pagtulong sa kanila sa kanilang pag-iisa at kahirapan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagkilala sa kanilang mga naging kontribusyon sa ating buhay. Dahil dito, mahalaga na ipaalala sa bawat anak ang kanilang papel sa buhay ng kanilang mga magulang. Sa bawat sakripisyo at pagmamahal na natamo mula sa kanila, nararapat lamang na tayo rin ay maging handang magbigay ng suporta at pagmamahal sa kanilang pagtanda. Sa huli, ang pagmamahal sa pamilya ay hindi natatapos kundi nagiging mas matatag sa bawat henerasyon.
Ang mga ideyang ito ay maaaring makatulong upang magbuo ng mas malalim na pag-unawa at paggalang sa mga relasyon sa loob ng pamilya. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa ganitong mga usapin ay nag-aambag sa mas magandang samahan sa pagitan ng mga magulang at anak. Ano ang sa inyo sa balitang ito?